Ang klase kainuman to, Baysok.
Ay, putang ina!
Ayos to ah.
Yes.
Galing.
Ikaw ba painom nito?
Oo, oh, siyempre.
Pasalubong ni Tupeng eh. <laughs> Mama mo galing.
Wala kaya ito lang pasalubong galing abroad. Hindi man lang, wala man lang chocolate.
Galing ako din.
Ayun, chocolate.
Saan chocolate mo?
Nanay.
Aba.
Ano? Ayun. Chocolate pala.
Ayos ka.
Kasi di ba tayo pwede chocolate eh. Tanda na tayo.
Tapos wala pang pulutan.
Ayan, may na.
Ano to, pakilaw?
<laughs>
Pata, patagal na kwento.
<laughs> Hmm, okay na?
Na. Sige, kay.
Wala, stick na.
Ay.
Pero nakarami yan, pre. Baysok, nakarami yan.
Wala.
Lagapok yan. <laughs>
Ayos ba ang pamimista?
Ay, medyo din.
Ha?
Dalawang taon pa naman.
Aba. <laughs> Dalawa, dalawang taon ba naman ay di talaga sago-sago.
<laughs>
Lalay mo.
Ah, so ito si Tupeng eh.
Ang hirap baka ma...
Pero at least may pasalubong naman na rin.
Ah, may pasalubong naman. Red Horse, pakilaw.
Ayos.
Wala man lang pulutan. Alas. Galing abroad ay hindi man lang. Ay, hindi man lang maasim.
Ah, ay, pulutan din.
Hmm.
Okay, okay. Ay, chicken pilit na ito.
Tupeng!
Tagay.
Sige, may ako, eh.
Kayo tagayan, di ba?
Uy, Tupeng! Ay!
Ping, tagay mo.
Diba?
Wala, stick na.
Tulala man ito. Kainuman natin ba?
Hindi tayo tagay, ito.
Kagagaling lang sa asawa, tulala ka na naman kaagad.
Ay, chat lang ako.
Tay tayo niyan. Dapat hindi ka muna pumunta dito.
Natulala eh! Ano kla?
Pamimiss mo ba yata si misis mo ay?
Yeah.
Ano klase kainuman to?
Alay lang.
Tulala eh.
Siyempre, mga kumista sa bitak.
Eh, eh talagang
Ba't na yun?
Mhm.
talagang uh, sinulid mo na yung pamimista sa mabitakan eh. <laughs>
Tagal-tagal tayo di makaw. Pamistay.
Ay, ano pa sa lubong ni misis mo sa iyo? Yun lang ang mabitak?
Chocolate, marami din.
Marami daw.
Mabango.
<laughs> Binigyan dyan ng sapatos sa tumutunog.
Ha? Hindi, parang Sandra yata bumili nun eh.
Okay, boss yun.
Oh.
Uh.
Kuya-kuya magbili.
<laughs>
<laughs>
Ah. Akin na?
O, saan?
Wala man lang talagang pulutan to, aba. Hindi man lang makaramdam tong galing sa abroad.
Wala. Bising-busy sa cellphone eh.
<laughs> Busy-busy pa sa cellphone.
Bising-busy sa cellphone. Ano ba? Klase kayo.
Ayos na ako sa namin ha. Seven.
Ah, yun. Ah. Ah, ay, sarap. Ano to, tubig ba ang chaser? Ah, tubig ba ang pulutan natin? Yun, yan di po. Tagay mo na.
Tapos ako! Ano ka ba?
Ha?
Kailan na ako!
Patay tayo sa'yo niyan.
Ano? Alak.
Tatatlo-tatlo lang tayo dito. Nandadaya ka pa.
O, dalawa ko sa akin para partida.
Sige.
Ah, sunod itong tao na to.
Eh, hindi ko pa naman nakita na tumagay ka.
Uh,
Ah, busy-busy si Tupersduck sa ano ah. Sino ba yung kachat mo?
siyempre, wala si misis
Oo.
Ha?
Hmm, sa'yo, Peng. Ano ba? Ayos anong... Ayos, <laughs> ayos yung pasalubong ni <laughs>
Ayos sa ayos nga sana yung pasalubong ang kaso mo nga ay uh, wala naman pulutan.
Kaya nga eh. Sa'yo na! Ay!
Kanino ba tagay yan?
Sa kanya!
Ang tagal naman.
May, may chat lang, may chat lang.
Ping, tagay mo!
Sino?
Ah, yan ang sinasabi ko eh, kada kagagaling lang sa pistahan eh.
Bagay. Mista eh.
Agad.
Eh, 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 tagay na!
Sa'yo na! Ang klase kainuman to ba?
Ay, putang na.
Ang klase kainuman. Inuuna cellphone ko sa inuman kasi!
Di nga ako maliligo eh.
Yan, yan ang hira.
Wala na.
Yan, yan kasi paano, puro ka kasi cellphone.
Wala ko yung nakainuman! Ano ba yan?
Kagaling mo lang sa inyo, puro ka cellphone, yan.
Nagkainom tapos kaya kainuman mo?
Oo.
O sige nga ikaw!
Eh, dapat sabihan mo ako mag ano, hindi yung bubuhos ka ng...
Oh! Nakalimutan Yung na pa cellphone ko sa amin kainuman mo eh!
Kanina pa nga namin sinasabi sa iyo eh. Ayan, nabasa na tuloy itong galing abroad na cellphone.